At dahil pesta nga dito sa amin, eto at magluluto din nga pala kami ngayon ng isa sa masarap na ulamin. Ito nga ang tinatawag naming kare-kareng puso ng saging. Kapag rining pesta o merong papunsyon, isa din talaga ito sa mga kalimitang hinahain. At ito talaga yung isa sa mga gusto at paborito ng mga tao dito sa amin. At ayan, at pagkatapos nga nilang matadtad itong puso ng saging, ay umpisa na rin nga ang pagluluto. Bale, ang una nga palang ginawa diyan ay sinangkutsa nga muna itong mga lamang loob ng baboy na pangsahog. At nung maluto-luto na nga, ay sinunod na rin nga kaagad ilagay itong tinadtad kaninang puso ng saging. At pagkatapos ay pinaghalo-halo nga lang ng maigi hanggang sa maluto-luto. Ito yung isa sa mga paborito kong ulam na talaga namang hindi rin nakakapanawa at minsan pa nga ay sa buong isang linggo ay hindi malipas kapag hindi nga rin kami nakapag-ulam ng garini. Dahil nga napakaraming puno ng saging dito sa amin ay kapag wawala-wala man ding maiulam ay manunungkit nga muna. Kapag maringarining naagatan mo ay di kay katalo na at ulam na. May dalawang version nga ni sa pagluluto ng kare-kare dito sa amin. Yung iba hindi nalalagyan ng dugo ng baboy, pero ngayon nga sa pagkakataong ito ay naglagay nga ni kami. Kung sa kuwan nga na ikapareho ng pagluluto sa dinuguan, pero dito nga lamang sa amin ay naglalagay nga ni kami ng puso ng saging. Pag natikman nyo din nga yung ganitong luto ay paniguradong magugustuhan nyo dahil napakasarap din nga niyan. At isa pa, paborito ko rin nga ito na pinapalaman sa tinapay na munay. Naalala ko pa nga nung elementarya ako, ito nga yung paborito kong nire-recess, yung palaman sa tinapay. Eh talaga naman kapag nakaisa ka man din tapos may palamang garin ay busog na busog ka agad. Napakasarap din nga ni na rin pang ulam at kahit pa nga isang lingguhan ay hindi nasisira. At ari na nga umaasbok-asbok pa ay luto na nga po ang ating kare-karing puso ng saging.